Welcome sa Buhay Nanay Vlog, isang channel na puno ng kwento ng isang ina. Ito ang isang araw ko bilang nanay. Sa gabi, naghugas na ako ng kinainan namin para pagising sa umaga, tuloy agad sa trabaho sa bahay. Minsan, napapaisip ako, mas magaan siguro sa probinsya. May mga kamag-anak na tutulong at may nakakasama sa gawaing bahay. Pero dito, ako lang halos lahat. Maghuhugas, maglalaba, magluluto, maglilinis ng paulit-ulit. Nakakapagod, oo. Pero kapag nakikita kong maayos ang bahay at busog ang mga anak ko, nawawala din lahat ang pagod. Ganito talaga ang buhay nanay. Simpleng araw, pero puno ng pagmamahal. Para sa lahat ng nanay na minsan napapagod, sa mga nanay na gustong magtrabaho pero kailangang manatili sa bahay, sa mga nanay na araw-araw nag-aalaga, naglilinis, nagluluto, pero pakiramdam ay hindi sapat, gusto kong sabihin ito, sapat ka. Hindi mo kailangang lumabas para mapatunayan ang halaga mo. Ang bawat hugas mo ng pinggan, bawat laba, bawat pag-aruga sa anak, lahat yan trabaho ng puso. Mahirap, oo, pero tandaan mo, may Diyos na nakakakita ng bawat pagod mo. Isang araw, maririnig mo rin mula sa, mula sa mga anak mo, "Salamat ma, dahil sa'yo, natutunan kong magmahal ng totoo." Kaya kapit lang nanay, hindi ka nag-iisa. Dahil ang pagmamahal mo, yan ang tunay na kayamanan. At para naman sa mga nanay na patuloy na lumaban, yung mga sumusunod na lang sa gusto ng partner kahit minsan labag, labag na sa kalooban dahil ayaw na nilang makipag-away. Dahil mas mahalaga ang kapayapaan para sa mga anak. Alam kong mahirap. May mga gabi na gusto mong sumigaw, pero pinipili mong manahimik na lang. May mga luha na tinatago mo sa sangiti. Pero tandaan mo nanay, hindi ka, hindi kahinaan ang katahimikan mo. Yan ang iyong tapang. Ang pagpili mong manindigan para sa kapayapaan ng pamilya ay isa sa mga pinakamalakas na anyo ng pagmamahal. Kapag napagod ka, huminga ka lang. Ipaalala mo sa sarili mo, ginagawa ko ito para sa mga anak ko. Darating ang araw na makikita nila ang lahat ng sakripisyo mo. At sa oras na yon, mararamdaman mo sulit lahat ng pagtitiis at pagmamahal mo bilang isang ina. May nakilala ko isang nanay. Ang nagkwento siya sa buhay niya. Sabi niya, Naglakad daw siya, yung napagod siya, lumabas siya sa bahay, walang direksyon. Dala ang mga ang sarili, nilakad niya ang kalsada, huminga ng malalim, inhale, inhale, exhale. Sa bawat hakbang, parang unti-unti niyang nilalabas ang bigat sa dibdib. Hanggang hindi niya namalayan, nakarating na pala siya sa isang grocery. Napangiti siya. Baka yun ang sabi ng katawan niya. Kailangan mo ring lumanghap ng ibang hangin. Bumili siya ng kaunting kailangan, saka umuwi. Umupo siya sa may gate, pinanood ang tahimik ng gabi. Sa katahimikan, doon niya naramdaman ang kapayapaan. Pero nang marinig niya ang iyak ng kanyang sanggol, tumayo siya agad. Dahil kahit paano pagod, kahit puno ng isip, nanatili pa rin siyang ina, handang magbigay ng handang pagmamahal. Ganito kalakas ng isang nanay, tahimik man pero matatag.
Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa iba pang kwento ng pagmamahal, pag-asa, at saya. Dito lang yan sa Buhay Nanay Vlog. Ingat mga mamis, hanggang sa susunod na kwento.